Chef K! Ah, ina-expect ko sa'yo, matututong mo yan. Na? Na?
Lapit na nga kuya.
Ano no? O yun nga, eh, ano pa naman ang asahan natin?
Lapit na nga ito kuya.
Tunay. Oh. May takip pa, ha? Hindi, yung magkuno, pwede na yun. Ah, ayan mga ka-farmer, magbubuhos pala. So ito na yung sisementohin. O, tingnan nyo naman ang mga linagay, yung mga scrap-scrap na lang. Siyempre. Ayan, gumana na, karburador lang. Karburador, problema? Barado daw ang karburador, oh. Okay na. Mamaya balikan natin yan at tingnan natin kung... Whew, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, andito tayo ngayon sa ating panibagong project na naman, na low cost project lang na which is kailangan na rin po talaga dahil nagpuputik at kontraanay na rin yung workplace po ni Papa Yam na dating gusto kong siguro nagtitipid din si Papa Yam kaya sabi niya wag na muna. Pero ngayon na-realize niya kailangan niya na. Ayan. At kumustahin natin yung nag-iihaw. Si Boy Ihaw. Chef K! Ah, in-expect ko sa'yo, matututong mo yan. Na? Na?
Lapit na nga kuya.
Ano no? O yun nga, eh, ano pa naman ang asahan natin?
Lapit na nga ito kuya. Lusaw na yung isa.
Oh. Tama na yung lambot lang. Nako.
Tama na yun kuya.
Na, tingnan mo ang panungkit mo ka. <laughs> Bango ah, para tayo nasa dagat ano?
Ay, kuya.
Nako. Naku, amoy dagat mga farmer. Kung naaamoy nyo lang yan. Amoy dagat ang sungayan. Oh.
Lusaw na sungayan isa.
Ha? Nalusaw.
Lusaw.
Eh, siyempre, baka binaligtad mo ng binaligtad. Ang ihaw, isang baliktad lang. Pag naluto yung kabila, isa lang.
Hindi, pag ano ko kuya, ba't nung pag ano ko, lusaw na kagad.
Oh. Sarap pa naman yan, oh. Taba, oh. Expected natin yan, matutong. <laughs> Joke lang yan, mga farmers. So, ayan, ito yung kanilang sisimentohin. Kasi nga, tingnan niyo yung mga kahoy natin na pwede pang mapakinabangan. At yung akasya natin doon na bagong dating, di ba? So, at least po, kung masisemento na ito, itong area ito, ano na tayo? Nagpalit na pala ako ng filter <laughs> ng ating water filter, ayun mga farmer. Kasi medyo dumidilaw-dilaw na. So, ay, nagpalit na tayo. 400 lang naman plus isang set. So, monthly daw yan. Marami din gastos ang may water filter, ano. Tapos, ayan, si Jomar naghahanda na ng pang chili sauce mga ka-farmer. At nakabili na tayo ng kawang napakalaki. 30 inches ang diameter. Wow! Isipin nyo, talagang salamat sa Panginoon unang-una dahil Anong tawag dito? Business is booming. Ang laking tulong din po mga ka-farmer. Kagaya niyan, di ba? Pagpasweldo tayo ng isang tao na yun ang kanyang ginagawa, di ba? So malaking bagay na din po yan. Tapos may mga iniisip pa ako pero ayoko munang magulo ang utak ko. <laughs> Pagka nagsabay-sabay baka ano, di ba? One step at a time lang tayo. So ayun po. Gaya niya yung chili paste, bumili kami ng kawa dahil sabi ko para mas makatipid sa Shilane at sa oras ay kailangan natin ng malaki-laking kawa na. So kaya bumili na po kami. So ayun. Oh. Anong ano? Anong ito yung sinasabi nilang low class pero mukhang masarap din ah. Ito daw yung original. Oh, machine gunner ang tawag niya sa mga taga-Bataan po at Zambales, machine gunner ang tawag nila.
Yan, luto na yan kuya na.
Oo. Di, yung luto, no, tutungin mo na. <laughs> Tingnan nga natin. Oo, pwedeng pwede na. Yaman na. Nahabol talaga ng langaw. Tingnan niyo mga ka-farmer, di talaga tayo pwedeng mag-isda sa kainan, ano? Langaw talaga hahabol, ano?
Langaw kuya na.
Langaw.
Ayun na nga, hindi pa linuluto. <laughs> Binabanatan na lang ako.
Hahabol talaga. Hindi, amoy kasi talaga. Malansa eh. So, marami pa ba tayong sili doon sa nahinog? Wala na. Napitas na ata eh.
Kinuha ka. Napitas na kuya kapon. Kinuha ta ni Joma.
Grabe ang nagawang init, Papayam, nitong manggang naputol, ano? Mainit. Samantalang dati hindi na makapasok ang araw dyan, no? Yung sanga po na dalawa na, ay, laking sanga nung, ano, yung duhat, tapos yung mangga, nagsasalubong. Di mo maki. Sabi nga ni Bebe, gusto niya nang ipasimento itong ilalim na ito.
Sabi nga sa akin, umagat sa, ano, kasi umagat hapon, hindi ka makakano ng minute dito.
Oo. Tagal-tagal pa. Patay ata itong pinalipat ni Bebe, ah, Kong.
Boy kuya.
May ano na, may dahon na doon.
May dahon na ba? Ah, wow. Ayun. Oo nga.
Daw ang kamay niya, sabi niya.
Na sino ba naglipat?
Tignan ko.
Kong, Kong.
Nakita ko yung dahon, tinitignan ko pa, malamig kamay ko. Sabi.
Malamig ba, Kong? <laughs>
Kamatis na kuya, may bunga.
Oo.
Mayroon akong buto pala ng ampalaya. Taniman mo na uli yung dito, yung nagbubungang maikli.
Matsura lang rin binisang kain eh.
Pahabol natin. Kasi habang matapos na yan, sakto, gagapang naman na naman sila.
Sarap po ka rin oh.
Oo, kuya.
Oo.
Gumagapang na nga yung pangalawang pinalagay.
Oh, wag mo muna, abono no, 3 butil lang. Kung gusto mong lagyan ng abono, konting-konti.
Konti lang kuya yung linagay ko nung isang araw, ano pa.
Oo. Kasi mainit yung kamay mo eh.
Metela rin. Metela rin ang aliwapin ko.
Konti lang rin po.
Dapat may
Eh,
Mapali ita, mainit eh.
palitan na ulit ang karin eh.
Di, yung unang tinanim, mainit.
tatungo nga pe. Hindi kuya, yung mga manok mo. Pumupunta dyan.
<laughs> Nasunog. Hindi naman, kung manok, di putol.
Putol nga yung iba.
Nasunog nga yung iba. Nakita ko sunog eh.
Oo. Nasunog yung dito.
Abonong marami.
Ano, tsaka yung na-spray ko, masyado matapang.
Oo, oo. Di, taniman natin ng bago. Tapos meron ako isang sakong ano doon, triple.
Meron na kuya, triple.
May asin dito, ihalo mo. Nyug.
Nyug na naman.
Nyug, oo.
Diba, kailan ko lang na ano to kuya?
Hindi, tuloy-tuloy yan. May asin, may asin.
Ito.
Nilagyan mo, may asin na ba yon?
Oh, meron yung kuya si.
Ah, may asin yon? Oo, kapakailan lang ano. Oo. Ah, yung ano naman.
Tulod.
Yung bubuhusan <laughs> natin.
Tulod niya.
Oo, one monthly yun. Tingnan mo, kahit pala malaki na, kailangan mong lagyan. Kasi tingnan mo yung malaki, namamatay, oh.
O kuya, linagyan ko rin ng ano yan kuya, yung binitchay na
Buhangin, oh. Nakita ko nga, buhangin. Ang sabi nila, buhangin daw. Pero mas effective na yung lason talaga, mamatay. Nakita ko po yung kawa, napakalaki. 30, ano, 30 inches. Ito, ang laki. Wow, oh, di ba? Kasi ang dalawang kawa dito, no? Yung niluluto mo.
Kasi kuya.
Oh. Talaga tunay. Oh.
Isang ka kalaki kuya, hindi ka sure.
May takip pa, ha? Hindi, yung magkuno, pwede na yun.
Isang sinagitana.
Para isang lutuan na lang tayo. So, ayan, oh, tingnan nyo mga farmer. Yan yung naputol na sanga. Yung naka, ano dito. Nagbibigay ng shade sana. Ipo-ipo eh. Oh, tapos yung dito. Grabe, ingat po pala tayo sa Florida. Grabe po yung ano, tornado daw. Napanood ko sa news. Sa Al Jazeera, nakita natin. Tsaka BBC ba yun? Oo, BBC. Tumitibok ang puso ko pagka BBC ang pinapanood ko. Alam niyo kung bakit mga farmer. 14 years na pag nasa barko ako, yun po ang pinapanood namin na ano, news channel, BBC. Tsaka yung French, ano din, nakalimutan ko na. So, ayun, yung dalawa na yan. Kaya, ano, <laughs> parang feeling ko nasa barko ako pagka napapanood ko. So, yan, kaya uminit dito. Ito yung gusto ni Bebe, pasemento na. Kasi po pag nag-uulan, grabe ang putik dito. Maputik.
Tingnan natin yung ano, maya-maya yung chili paste. Tapos yung kainan, tahong. Tapos may ewan kung ano pang linuto nila. Isda, tahong. Silip-silip tayo. Si Kongkong nagmason. Unbelievable. Nagmason si Kongkong. Nagmason po siya. Ayan no, nag-asinta ng ano, luto na? Very good. Sino nag-asinta, si Kongkong? Ah, akala ko si Kongkong ang nagmason. Baka mapunta ng Mindanao yung ano, hindi naman. Ayun, dito kasi daw. Hanggang ganyan na. Bango ng chili garlic. Order na kayo. Isang napakalaking kawa ang naluto. Oh. Itong sisimentohin nila. Hindi ko alam kung anong plano nila. Si Pepe, ito nga gustong ipasimento na. Kasi nga, puro putik po ito. Gaya na sabi ko kanina, puro putik po ito pag tag-ulan. Sterilize na ng baso. Ayan. Uy! Wow. Isang kawang malaki. Oh, tingnan nyo kung gaano kalaki yan, ha? Oh. Sagad. Puro talsik. Pero maganda nito, may takip na, di ba? Alam mo ba kung magkano ang takip? 1.5.
Ay, takot diba?
<laughs> Ayan, nagdilig-dilig pala. Sabi ko sa kanya, yung ano, ma-sprayhan din pala yung mga ano, bukas mag-i-spray siya. Kong! Mag-i-spray tayo bukas! Na! Kaya! Andyan na yung mga gamot. Tapos yung kalabasang tumubo, kinain. Kailangan ma-sprayhan din yun ng...
Kaya ko na nung kaptapin ko yung isang araw.
Oh, sprayan mo uli. Pag ano, pakonti-konti. Oh, ito na yung ampalaya natin. May ampalaya uli ako dyan eh. Pwede mo na dito kong oh. Sa mga dito lang, yung malapit lang sa kanya. Kasi patapos na rin to para pagapang na yung ano natin.
Ito, yung mga yung sabi mo, ayan oh.
Ayan. Natira.
May tumubo pa, nagsanga na sila oh.
Oo. Maganda yung dito, ang daming binunga, no?
Oo.
Na.
Ito, marami ito. Maraming bunga ito.
Oo, mga buto lang yan, kuya.
Na?
Yung mga butong nahulog.
Nahulog.
Yung 35 na binigay mo sa akin.
Putik kasi itong nanditong lupa, no?
Oo.
Oh, putik eh.
Yung ano, talbos.
Na.
Talbos.
Ganda.
Tama.
Oo. Naarawan eh.
Dalawa lang yan, kuya.
Na?
Dalawa lang ng ganito.
Oo.
Yan lang eh.
<laughs> Dalawa nga lang yan.
Wala yung magwan.
Dalawa nga lang yan nakasurvive. Papatayin ng ano dito. Kailangan. Ayun oh. Kinain na ng talong. Kumapal na, hindi natin napansin ano?
Oo, kuya. Bilis kasi talaga kumapal na bonliang siya, konti.
Kumapal na. Mag-aano uli ako nito. Magluto uli ako mamaya. Si Chichi, mabagal daw yung progress. Sabi nung ni Doc. Ay, ito, hindi pa pumapasok yung isa kong ibon na yan.
Oo, kuya, sabi ko yan.
Ha?
Nag, ano, naglulugon eh.
Black check? Ha?
Naglulugon.
Ay, pang pumasok ah. Rowan na andun sa kabilang bahay, kina Rambo. Naglalaro, nanghahabol ng sisiw. Okay lang yan, laro ko din dati yan eh. Ma-enjoy niya naman yung ano. Yung ayun oh, ayun oh. Tingnan niyo oh, naka-blue. Oh. Gahanap ng gagamba. Ayan, tuloy natin ang vlog kahapon mga farmer. Ang hirap gumawa. <laughs> Hindi, maaga kasi ako nagpahinga din. Brown out ngayong araw at ayan, tutukan natin yung project dito ang ginagawa ni Papa Yam. Kahapon, nagpaluto ako ng nagamit pala namin yung kawa na binili, ano. So, ang nagawang bote ay 172 ang naibalot, pero meron pang natirang marami syempre para sa tindahan. At isang malaking bote para kay Bidyo, yung sa Batangas po na aking pamangkin dahil gustong gusto niya daw po yung chili crab. So sabi ko sige, papadalhan kita. So ayun po, eh, sabi ni Bebe, lagay mo na lang sa ibang bote, yung malaki na, para ano, isang bote na lang. Kaya kung more or less, mga nasa kaya pong 190, 180 to 190 siguro na bote kung Sasagarin po yung kawa, ano. So okay na din, pero yun nga po, medyo matagal din lutuin. So pero makatipid pa rin po sa silin, sigurado. So medyo nabawasan. So nagdagdagan tayo ng mga kalahati to 40 minutes siguro na cooking time. So ayun po, grabe ang init ngayon. Brown out pala ang buong Pelco, mga farmer. Pelco mismo ha, yung Pelco 1 dito sa amin. Tapos eto, ano ba ang plano nila? Kailangan yata ng generator dito sa bahay pagka ganitong mga brownout. Alam niyo naman dito sa Pilipinas, brownout is normal. Di kagaya dyan sa Amerika. Ayun. Oh. Sisimentohin na. Gagamit na naman ng mixeris dito. Ah. Mixer. Ay, may tubig pala yung dulo ng palay? O tuyong-tuyo?
Meron pa ko.
O kasi kailangan natin magpapasok kung ano.
Meron pa siya tubig.
Yung kay Ramil parang kalahati, sira no?
Oo, kuya.
Bulok ata kasi luda pa eh. Nakadikit eh.
Ay, taas lang kuya, yung hanggang tatlo.
Oo. Grabe no? Talagang ang palay sa ganitong panahon, makaano lang tayo, maka ano lang ng pambayad, pwede na. Pero parang ganun din. Yung pinutinaya namin doon, nasa 40 plus thousand din naman ang ginastos. Ano, maano, tapos 12 lang daw ang presyo. Naku po, parang ayaw mo ng pataniman pag tag-ulan. Grabe ang presyo ng palay. Kawawa talaga magsasaka. Sistema talaga ang wala. Sistema. Ang importante, yung anay. Yung akasya kaya, pwede kaya natin pag nasemento na yung iba, kaya ka natin ipasandal dyan? Mga ilang piraso, no? Na? Kayang buhatin. <laughs> Na? Oh, medyo natuyo na, no? Pag ganun ba? Pag nasemento na. Kasi hindi na maabot ng anay, sementado na eh.
Pa tayo pinagano na ano,
Oh, change oil pa. Bago anuhan, Papa Yam, na bago sementohan, ano? Paikot, ano? Change oil nga. Ha? Wala pa tayong buhangin, ah. Naka-order na ba ng buhangin?
May isa na po ata dyan po. Ay, agisan din pala na po.
Oo, dito pa rin yun, ng bagsak. <laughs>
Ganyan ka rin?
Tupak na po.
Tinanong niyo na kay Papa Yam, nag-order na siya? Buhangin? Ito na lang, hollow blocks. Ang bilis lang po makakuha kay na mamo.
Di niya mapatubig to, kuya.
Na?
Di niya mapatubig.
Ikaw? Nakuha mo?
Di din, kuya.
Ha?
Testing.
Singgayasan, niloko eh.
Yeah.
Wow.
Niya pala tikda. <laughs>
Na, dati na ano na natin yan ah. Wala?
Wala, oy.
Baka may pinapatay sa ano.
Hindi yan lalagyan ng tubig yan.
Ah, oo nga. Niya pala tilok na pala ha.
Dati na ano na namin yan. Nakapagpatubig ako dyan dati ah. Tanggal na yung ano.
Ayusin ko, kuya.
Tsaka tayo makakadiskarte ng used oil.
Ano kaya?
Asin, tsaka used oil daw ang...
Spray na ako dyan, kuya, ano? Yung...
Alin?
Laps na.
Wala yun. Bukbuk lang yung ano nun. Yung anay, used oil daw, tsaka sabi nila asin eh. Para matakot yung ano ba? Yung anay.
Ayan, tuloy uli natin tong vlog na to mga ka-farmer. Hindi matapos-tapos, 3 araw na. <laughs> Yung project dito sa baba. O ayan, habang naghihintay po tayo, saglitin natin. At mukhang tahimik po ang ano ngayong Sabado. Tahimik. Below target tayo. Okay lang. Ganun talaga ang negosyo mga ka-farmer. Ups and down. Basta tuloy lang ang laban. Ah, inahulog na ano ah. I-order naman tayong 5 ngayon. Kaya okay lang. Mas masakit yung in-order tapos hindi kukunin ano. Yun ang matindi. Ay, bahala ng nasa taas. Bah, ano to? Mukhang si Jomar bumaba na. Mukhang from ano ah, from Kadete to ano. <laughs> Magbubuhos? Ah, ayan mga farmer, magbubuhos pala. So ito na yung sisementohin. O, tingnan nyo naman ang mga linagay, yung mga scrap-scrap na lang. Siyempre, titipid tayo. Tsaka magamit din yung mga bakal na yan mga ka-farmer. Oh. Wala na rin naman po kasi paggagamitan. Para wala na pong anay. Oh. Iwas anay. Bah. Hala. Tagalatang napahinga. Baka karburador. Sisimentohin na to. Kasi yung mga anay ang problema po namin dito. Yung anay, sabi nga ni Papa Yam, order na daw ako ng termidor. Kasi bubuhusan na rin namin yung paikot ba sa bahay. Ayan o, meron tayong pagbubuhusan. Ayun o, yung dalawang anong yun, iikot yan. Paikot po yan, merong tubo, may mga butas. So iikot para ilalim yung mga ano, walang anay. So ganyan, pag magpapagawa po kayo ng bahay, pagawa po kayo ng ganyan na plano, paikot po ng bahay ninyo, mga tubo, kahit yung blue lang na tubo. Tapos dyan nyo po ilalagay yung lason para pag binuhos ninyo, gagapang na yung lason paikot. May mga butas po yung mga maliliit. Paikot yon sa buong bahay, ilalim. Bubuhos pala sila. Tapos tinakpan na rin na yan. Oh.
Spark plug. Pero gumana lang to, ah. Kailan lang to, di ba?
Ganda na kanina kuya, pinatay lang. Nung <laughs> pinatay.
Namatay. Parang mahina, parang walang gasolina. Walang kuryente, dude. Oo. Wala. Walang kuryente. Ang hina ng kuryente. Oh.
Patay yung spark plug.
Oo. Spark plug o yung...
Spark plug kuya.
Ha?
Meron naman siyang konti.
Oh, walang ano, malinis oh. Yan, gumana na karburador lang. Karburador, problema. Barado daw ang karburador oh. Okay na. Mamaya balikan natin yan at tingnan natin kung yan, gumana na karburador lang. Karburador, problema. Barado daw ang karburador oh. Okay na. Mamaya balikan natin yan at tingnan natin kung masisemento na. Kaya nilang semento yun. Wala naman. Wala po tayong gaanong customer ngayon. Okay na. So yan, balikan na lang natin. Mamaya na tayo mag-ending. O ngayon na mga Kafarmer, endingan na natin. So yan, thank you, thank you. Tatapos din yung vlog na to. <laughs> Tatlong araw kong binubuo. Nagpakain na ako ng kalapate kasi mamaya eh para pahinga na po pagkatapos. So ayun, habang naghihintay doon ng customer, sabi ko Saturday ngayon walang gaano ano. Pero bukas may mga bisita tayo kasi unang-una inimbita ko po yung mga taga-palengke. Nasa taas para naman na sumaya si Nanay Conching kasi namimiss na naman nila ang lechon. Sabi ko hindi na ako makapag-organize ng isang ano para sa kanila. So ini-invite ko na lang po pailan-ilan para at least eh ano, parang yun na lang, hindi ko na po ma-arrange. So invitehin na lang natin sila every Sunday o Saturday kung sino man ang ano. O, susunod naman yung mga taga-baba naman, gulay. Imbitahin natin. Marami-rami yun. So yan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.